This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. G M A Pinoy T V Originals presents.
Welcome to Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids or Pinoy A plus. For today's episode, we'll be reading to you the story of the Lion and the Mouse o Ang Leon at ang Daga. Para ito sa lahat ng mga batang Pinoy sa buong mundo tulad nyo. Naku, excited na ako. Kaya tara na, samahan nyo kami. Noong unang panahon, may isang matapang at malakas na leon na naghahari sa buong kagubatan. Isang araw, matapos nitong kumain, ay nakatulog ito sa ilalim ng isang puno. Samantala, may isang maliit na daga na nakakita sa leon. Sinubukan ng dagang makipaglaro sa leon. Tuwang-tuwa siyang umakyat sa likod nito at tumalon-talon. Dahil sa ginawa ng daga, nagising ang leon na galit na galit. Patawarin niyo po ako. Huwag niyo akong kainin. Pakawalan niyo na po ako at balang araw ay makakatulong din ako sa inyo. <laughs> Ang liit-liit mo, paano mo ako matutulungan? Pasalamat ka't katatapos ko palang kumain, kung hindi, nilunok na kita. Maraming salamat, Leon. Darating din ang araw na masusuklian ko ang iyong kabutihang loob. Umalis ka na sa harap ko at huwag ka nang magpapakita pa sa akin. Ilang araw ang lumipas. Habang naglalakad ang leon sa gubat, hindi niya napansin ang bitag na ginawa ng mga mangangaso o hunter. Nahuli si Leon ng malaking lambat at ngayon nakabitin sa ere. Sa lakas ng boses ni Leon, narinig ito sa buong kagubatan. Ingay na bumulabog sa iba pang mga hayop katulad ni Daga. Naku, nahuli ng lambat ang leon. Kailangang may gawin ako. Gusto ko siyang tulungan. Dali-daling umakyat ang daga sa puno at lumapit sa kaawa-awang leon. Maghintay ka lang, kaibigan, at ako'y gagawa ng paraan. Agad niyang nginatngat ang mga parte ng lambat. Ngatngat dito, ngatngat doon, at ilang sandali pa, nasira ang lambat. At sa wakas ay nakawala na rin ang leon. Naisip ni Leon, may kakayanan din pala ang munting daga. Nung sinabi mo sa akin na balang araw ay matutulungan mo ko, minaliit kita. Akala ko'y isa ka lamang bubwit na walang pakinabang. Pero iniligtas mo ang buhay ko. Patawad ha, at maraming salamat. Walang anuman, kaibigan. Apir!
Ayan mga bata, ano kayang aral ang nakuha natin sa kwentong ito? Una, ang paghingi ng tawad ay hindi nakakapagpababa ng dangal ng isang tao. Pangalawa, huwag ismolin ang kakayahan ng iba. Lahat tayo ay may kanya-kanyang abilidad, di ba? At hindi rin natin alam kung kailan ito magagamit para makatulong sa kapwa. At pangatlo, pag may ginawa tayong mabuti para sa ating kapwa, babalik din ito sa atin o sa mga minamahal natin. Thank you so much mga kapuso for being with us today. Maraming salamat din sa G M A Pinoy T V sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong makapagkwento para sa ating mga kapuso sa buong mundo. For more stories, tune in to G M A Pinoy T V and their official social media accounts. Hope you learned something from us today. This is Vicky Morales for Pinoy A plus. Kapuso Abroad, don't forget to watch twenty-four Oras and Wish Ko Lang on G M A Pinoy T V. Call your pay T V provider now or visit G M A Pinoy T V dot com slash subscribe for more details. Salamat, Kapuso!